Ayan, sa mga naghahanap ng sisiw, Brahma. Ilang piraso na lang yan?
Lima na lang yan. Nabili na yung ano.
Gaganda oh. Quality mga boss. Brahma. Belonski, magkano isa?
350 na lang.
350 na lang ang isa.
Ayan sir, oh. 10-10 na lang isa, oh.
Itik.
Buhay na buhay na po yan.
10 piso lang.
10-10 lang yan. Naubos na yata sir eh.
10 piso ang isa. Buhay na buhay na to.
Opo.
Pero Romel, magkano isang pares ito?
1.8 na lang.
Tigwa 1.8. Pare-pareho lang ng presyo. Ayan, pakita ko na lang sa inyo para makapili kayo. 1.8 ang pares. Ito pa oh.
Ayan, blue tail.
Blue tail.
Red-breasted yan. Pula dibdib niyan. Kalimitan kasi itim ang dibdib eh.
Tapos ito. Ito trayo.
Oh, pwede isang pares, pwede trio.
Pagka trayo magkano?
2.5 bibigay ko yan.
2.5.
Quality yan, tatlo na yan. Liyad na liyad yung mga babae niya sa lip.
Magkakano ang isa?
500 pares.
Ah, pares-pares na.
Na oh.
Ito green fisher no?
Oo, Green Fisher.
500 ang pares.
500 sir pares.
Magkano binebenta?
Bali, 10K po siya. Negotiable naman.
10K. Parehong lalaki yan?
Babae to, babae at lalaki.
Lalaki.
Isang lalaki, isang babae. 10K.
Kahit 4.
Dalmatian. Magkano kuya? 2.5, bisikleta.
2.5 na, 2.5. Pauwi na.
Okay, kamusta mga boss? Araw ng Biyernes, August 1. Nandito tayo ngayon sa Bocaue, Bulacan. Samahan niyo ulit akong silipin ang mga iba't ibang klaseng hayop na binebenta dito. Time check, 7:39. Sa wakas, gumanda na rin yung panahon, no? Maaraw na. Marami na ulit nagtitinda. Sa mga bago pa lang sa channel ko, every Friday po, may tiyanggian ng mga hayop dito. Bocaue, Bulacan, P. Lazaro Street, Barangay Biñang 2nd. Ganito ang eksena. Iba't ibang klaseng mga hayop ang pwede nyo mabili dito. May mga kalapate, bibe, manok, kambing, bengala.
Nandito si Kuya Ronald, may dalang Serama. Pares-pares na yan, Kuya Ronald.
Pares-pares.
Ilang months na?
Ngayon, magulang na yan. 1 year na yan.
Ito.
Oo.
Magkano isang pares?
Dito, ano, 1.5. Dito, 1.2.
Ito mga boss, 1.5. Sa kabila, ito maganda oh, binabae oh.
Oh, 1.2 yan, yan.
1 ko lang. Ayan, baka interesado kayo. Pares na yan, aalagaan nyo na lang.
Mangingitlog na yan. Ihintay mo na lang mangitlog yan.
Kontakin nyo na lang si Kuya Ronald.
0932-2312448.
Taga Bocaue lang siya mga boss. Salamat Kuya Ronald ah.
Okay.
Okay mga boss, dito naman tayo kay Kuya Arman. Anak niya si Rusty. Sa kanila ko nabili yung Serama kong barako, yung kulay black. Meron siyang dalang silver Sebright. Kuya Arman, ilang months pa lang to?
Mga 5 months siguro.
Barako no?
Oo.
5 months pa lang. Magkano?
500.
Ayan mga boss, 500 binebenta. Tapos itong isa Oriental.
O, C-off na yun eh. Parang, oo, pa Oriental na yun siguro. Pa C-off yan, sabi ng pamangkin, C-off na yun.
Continental, Oriental Frill. Ganun yan siyo.
May China ako eh.
Magkano to?
500 din. Babae yan.
500.
Modern Oriental.
Modern Oriental. Ganda oh. Yung hawak mo boss.
Nahingi ko lang dyan. <laughs> Oo.
Na-arbor mo lang.
Uwi ko sa bahay.
<laughs> Kaya mga boss, kunin lang natin yung contact number ni Kuya Arman.
Kawawa eh. Mga contact number. Malabo yung mata.
Malabo mata ni Kuya Arman eh. Ayan. 0912-129-5580. Taga Bocaue rin lang siya. Thank you ah. Dito naman tayo sa pwesto ni Anthony. Meron daw siyang beagle eh. Ilang piraso yan?
Alay sir, tatlo lang. Tigil natin.
Tatlo.
Dalawang babae, isa lalaki.
Asan ang lalaki? Kunin mo yung lalaki.
Ito yung lalaki, may lalaki. Ito.
Isang lalaki, dalawang babae.
Ang lalaki, yan.
Magkano isa?
Bigay lang natin ng 4-5.
4-5. Beagle yan oh.
Ganda yan, malaki na oh.
Asan naman yung babae?
Ito yung babae dyan sir, ito.
Yung lemon.
Ah, yung lemon, yan. Ito lemon, 5K lang.
Ah, ito 5K.
Ah, babae yan oh.
Mas mataas to.
May isa pa lalaki.
5K.
Isang babae pa, tsaka isa. Ayan babae. Dalawang babae yan. Ito isa sir babae. Yan.
4-5. Yung lemon lang ang 5K.
Ah, may bawas pa yun. Hindi naman tayo mga ano eh. Mahirap bilihan. May bawas pa yun.
Yun. Bukod sa aso mga boss, may mga ibon din si Anthony. Yan, napakarami.
Marami.
Kakatail.
Kakatil natin magkano?
1.5 lang sa mga young yan, bata ah. Pero sa matured, oo.
Pares na yun, pares na.
Sa matured, 1.8 tayo.
Sa matured daw, pagka pares, 1.8.
Ah.
Tapos mga eye-ring, ayan, may
Hiring, yan. O, Palutino.
Opa Lutino magkano?
3K na lang. Lutino, 1.2 lang.
Sa Lutino, 1.2.
Back to back Lutino lang.
Palakit natin, boss, 400 lang.
400 lang. Pag maramihan, may discount pa tayo.
Pagka marami yan.
Oo.
Ito, sa'yo rin to.
Sa akin din yan. Yun lang di sa akin, yun nandun. Ay, ginog.
Eh, yung nakasalamin.
<laughs>
Ito maganda to mga dilaw, oh.
No.
Pagka isa, magkano?
Kaya ano yun, kay Boss Joel yan, mahal benta niya, 600.
600 daw pagka isa.
Pares na yun.
Ah, pares na.
Mm.
Ito, pabo, CCU.
Ayan, pwede na dyan ng 300. Mga ano yan, brown.
Brown.
Oo, mga gold yung gold, ah.
Pabo yan mga boss.
Pabo, pabo.
Rabbit natin maliliit.
Ayan, 800 lang pare.
800 ang pares. Yan, may pusa rin siya, kalapate. Kompleto si Anthony.
Shoutout sa mga viewers ko, boss. May lang, gagawa kami ulit ng mga magagandang ano, eksena.
Eksena.
<laughs> 0943-0062727.
Contact number mo.
Yan.
Taga Muson, Marilao si Anthony. Thank you, Anthony.
Thank you, thank you.
Ito si sir, may mga dalang African lovebirds. Mga paanak daw niya. Magkakano ang isa?
500 pares.
Ah, pares-pares na.
Pares na, oh.
Ito green fisher, no?
Oo, Green Fisher.
500 ang pares.
500 sir pares.
Ito naman, ganun din. 500 ang pares. Mga bata pa yan. Ayan mga boss,
Going to 4 months, 4 months, 5 months.
magpa 5 months. Taga saan po kayo, sir?
Tagal lang, bagong baryo.
Caloocan.
O, Caloocan.
Ayan mga boss, kung naghahanap kayo ng mga ibon, kontakin nyo na lang si sir. Anong contact number niyo, sir?
0947-60-3761.
Ang pangalan niyo?
Joey De La Cruz.
Joey De La Cruz, taga Bagong Barrio, Caloocan. Salamat, boss.
Call na lang, call kasi wala tayong load.
Tawag na lang, no?
Oo, tawag na lang.
<laughs> Okay.
Okay, sige sir, thank you.
Nandito ulit si Kuya Romel. Sa kanya ko nabili yung tatlong Serama ko. Ayan, tanungin natin yung mga binebenta niyang Serama. Pares-pares, tatlo. Kuya Romel, magkano isang pares ito?
1.8 na lang.
Tigo 1.8. Pare-pareho lang ng presyo. Ayan, pakita ko na lang sa inyo para makapili kayo.
1.8 ang pares. Ito pa oh.
Ayan, blue tail.
Blue tail.
Red-breasted yan. Pula dibdib niyan. Kalimitan kasi itim ang dibdib eh.
Tapos ito. Ito trayo.
Pwede isang pares, pwede trio.
Pagka trayo magkano?
2.5 bibigay ko yan.
2.5.
Quality yan, tatlo na yan. Liyad na liyad yung mga babae niya sa liit. Eh kapatid na siya yan, yung mga babae mo.
Ito. Maganda yung nakuha kong babae sa kanya, black tsaka yung ano, yung brown.
Hindi man kapatid, kasabay yan. Kasi nag-iitlog na yan eh.
Oh.
Kaya lang di ko inano, di ko
Mga breeder na to. Alagaan nyo na lang mga boss.
pabreed na yan.
Kontakin nyo na lang si Kuya Romel kung interesado kayo mga boss.
0948-983-3787.
Taga Bambang, Bocaue, Bulacan. Salamat Kuya Romel.
Okay, thank you rin.
Ang idol ko si Kuya Bisaya.
Ayan, sir, oh. 10-10 na lang isa, oh.
Itik.
Buhay na buhay na po yan.
10 piso lang.
10-10 lang yan. Naubos na yata, sir, eh.
10 piso ang isa. Buhay na buhay na to.
Opo. 65 na lang to, sir.
Bisaya, Brahma mo.
Drama, sir, 2,000 lang po yan. Kasal na, para sa white na.
Pares na. 2,000.
Sandaan.
Bisaya, contact number muna.
0975-2639-786.
Hindi ka daw nagre-reply eh.
Eh, wala akong load eh.
Patawagan ka dapat.
Pagka magtitik sila, loadan na rin nila ako.
Kaya si sir kumuha, ilang piraso kinuha nyo?
8,
8.
10, 12, 4, 16,
20 piraso. Magkano yun? 200.
16, 18, 19, 20.
Walang libreng isa?
Hangyo ba isa? Hangyo.
<laughs> Ayun, may libre pa isa oh.
Hangyo isa.
Madaling kausap si Bisaya.
Ayan, may dagdag pa yan. Ayan, pabalik mo na, darling.
Okay, dito naman tayo sa pwesto ni Kuya Jopet. May mga hamster siya. Baka naghahanap kayo ng hamster. Mura lang magtinda si Kuya Jopet.
Yan, mura lang yan. 40 wholesale.
40 pagka wholesale.
Ah.
Mga dwarf to, no?
Oh, Campbell Dwarf yan.
Late to.
Yan.
40. May mga breeder ka?
Oh, ito, may breeder tayo. Ano siya?
Chow Chow Terrier.
Yan.
Ito mga breeder na.
120, 150 yan.
Pagka wholesale,
Ano, 120? Ano, ang wholesale niya, 60.
60.
Ah.
60 lang ang wholesale.
Breeder na siya, mga breeder yan. Yan.
Yan, pula mata.
Ah, red eye.
Red eye.
Ito naman sa Syrian tayo.
Ah, parang gusto niya lagi nilalaro.
Wholesale 60 rin.
Sa hamster ba, Kuya Jopet, anong pinakamahal?
Roborovski.
Wala ka nun.
Wala ko nun eh. Pagka may nag-walk in lang, yun. Kinukuha ko, oh.
Roborotski, no? Ito Syrian.
300 pares. Yan, Syrian.
Ito to.
150 pares, wholesale 60.
150 daw ang pares. Pagka wholesale, 60.
60. Lahatan.
Mas maganda lang siya.
Yan.
Ito rin, no?
Oh, lahat sila ganyan. Ganito sila pag malaki na.
Ito laki, oh.
Mga nanay yan eh.
Mabilis din dumami to, no?
Mabilis, oh. Mabilis din dumami yan.
Kuya Jopet, contact number mo.
0906-270-7925.
Yun. Si Kuya Bebot, andito rin.
Ah, Kuya Bebot.
Okay mga boss, dito naman tayo sa pwesto ni Khalid. Sa mga naghahanap ng African lovebirds, mga pares-pares. Marami siya. Meron din siyang hampid.
Marami tayo mga Batman natin, no? Dami natin Batman.
Move.
Oh, tawag naman dyan, Batman.
Tawag nila Batman.
Solid ang ulo niya, no?
White collar, no?
Oh, white collar. Bihira na ngayon ng mga white collar. Quality yan.
Magkano isang pares?
Bigay ko na ng 1.5 yan.
1.5. Bulsielo,
1,000 lang ang bulselo namin.
1,000 lang. Tapos syempre mga Alps 1, meron din siya.
Kaya sa Abs 1 namin, magbibigay na lang tayo ng ano, total, kay ano, para nanonood sila, bigay na lang natin 800 yan, pares na.
800 na lang ang pares.
1,000 yan, pero 800 na lang. Pares Lutino pala yan, ha?
Lutino Opaline, 800 pair.
Na Abs 1 yan, ha? Baka lang nila Abs 2.
Alps 1. Yung mga pandiinan natin, Boss Khalid, pakita natin.
Sa mga, ito, mga ano namin, mga RF line. Ito ng pares niyan.
2,000 ang pares.
Legit ang karga niyan.
Yan, no?
Dos, sa taas ka, dos.
Daming ibon ni Khalid. Mahirap mamili sa sobrang dami.
Ano, kukuha ka ng ano? Meron ba ako nag... Ayan o, Lutino Opaline, tsaka Yellow Bulls Opaline. Ito 2,000, ito Lutino Opaline.
Asan yung Lutino?
Ang addition nito, medyo kalbo lang, pero bibigay ko ng mura.
Magkano?
3,000 na lang yan. Yan. Sa mga 3,000, dati 5,000 yan.
Lutino Opaline, 3,000 na lang. Ito lang issue.
Yan lang. Kalbo lang. Babae yan to, lalaki isa.
Napanot.
Paano? Na ano yan, nabuli. Lights.
Natutuka. Ito boss,
Yan, Yellow Bulls Opaline. 2K na lang pares.
2,000.
Yan lang pinakamahal natin. Mahirap kasi wala tayong bayar ng mga high mutation eh.
Napakadami niyang ibon, no? Ito bagong ano, bagong ibon to, boss. Pakita natin. <laughs>
Yan, galing sa ano yan ha. Tawid dagat pa yan, baka akala ninyo.
Anong tawag dito?
Hindi ko alam, nabili kasi namin yan, ganyan eh.
<laughs>
Pero kalahin ng power pop kasi yan, baka akala ninyo, hindi ko lang alam kung baka pink blossom ang tawag yan eh.
Kinulayan na ata to eh. Ay mga boss, oh. Kakaiba kulay niya.
Meron din siyang ano, albino, kapares niya, white bulls. Mga pinches, meron din siya. Boss, pinches.
Yan, sa zebra natin, 800 na lang.
Pares, 800.
Pares na yan. Matured lahat yan.
Parakit natin, boss.
Sa parakit natin, bigay ko lang ng 500, pares na.
500 ang pares. Parakit.
Parakit yan ha. Matured lahat yan. Ito, haguline, tsaka ano, incomplete.
Hagoline,
Incomplete yan yung green. Tingnan mo ano, dalawang ano sa pakpak meron. 1.5 lang yan, pares na.
1.5 pares. Siyempre sa mga naghahanap ng handfeed.
Yan, marami tayong handfeed.
Ayan, dami oh. Puro eye-ring. Magkakano isa?
Sa handfeed, 250 yan.
250 lang. Albino, meron pa oh.
Yan, 250 na lang din. Sama na nila.
Tig to 250 lang. Magsasawa kayo sa handfeed dito.
Sawa sila sa akin talaga sa handfeed dito.
Ang kakatil, meron din siya oh.
Marami tayong kakatail ng mga magaganda tsaka magugulang. Ayan oh. May emerald din tayo rito. Ayan oh.
Yan, emerald, maganda yan.
Ito isang pares, emerald ayan oh.
Magkano sa emerald?
Sa emerald ko, 2.5 na lang pares. Ang pamilya yan. Anak na iba dyan.
2.5.
2.5 pares.
2.5 ang pares.
Ito silver, ano proven, 2,000 lang.
2,000 sa silver.
Pagkasama yung anak, 3,000.
3,000 pagkasama anak.
Ay, tatlo. Proven lahat yan.
Ito mga normal.
Yan yung anak ko, normal gray. 1.5 lang ang pares dyan.
1.5 lang ang pares sa normal. Kaya mga boss, baka may nagustuhan kayo sa mga binibentang ibon ni Khalid, no?
Ito, meron din tayo itong rabbit. Baka magustuhan nila yung rabbit.
Teka lang, may rabbit pa pala.
Magulang yan, no?
Pares na rin to.
Babae lalaki yan. Nag-aasawa na yan.
New Zealand.
Oo.
Magkano?
Bigay ko na ng 1.5, breeder na. Babae lalaki na yan.
1.5, breeder na daw to. Ito tuta.
Ito. Si Dagul to eh. Aso ko to, binili ko to eh.
Ganda ng kulay, oh, gray.
Kaya nga, binili ko to eh. Naganda oh.
Ah, nabili mo lang.
Binili ko siyang 500. Ayan.
Panalo ah.
Hindi, na, may kasama to eh. Binenta ko yung kasama niya, kaya nag 500 na lang siya. Ganda eh, oh, di ba?
Blue.
Lalaki pa. Aalagaan ko na lang sa bahay.
Contact number mo, Khalid.
Contact number natin 0945-423-9090. Pwede bang bigyan ng ano nung Facebook ko?
Pwede.
Ang Facebook natin is Khalid Channel. Tapos meron din tayong TikTok, nagti-TikTok na tayo. <laughs> Khalid Channel pa rin, yun lang.
Hanapin nyo na lang mga boss.
Salamat, good morning sa mga viewers ni Paul Cadiente, na, tama ba pre?
Peter Paul Cadiente.
Peter Paul Cadiente. Magandang umaga sa mga subscriber natin ha. Araw-araw lang sila tumutok para updated sila sa mga video natin ha. Hindi lang sa akin, sa lahat ng mga napupuntahan natin guys. Yun lang, magandang umaga, salamat.
Thank you, boss.
Salamat. Blossom.
Dito naman tayo sa pwesto ni Tatay Boy. Meron siyang Siamese. Tatay Boy, magkano isa?
2.5.
2.5 ang isa.
Ayan, Siamese. Wala siyang ano ngayon, Pomeranian, naubos daw.
Oh, naubos.
Ito naman Tatay Boy, ano yan?
Exo Persian.
Exo Persian.
Oh, 6'5".
6'5", lalaki yan.
Lalaki. Dito, babae, 5,000.
Sa babae, 5,000. White. Ayan oh, ang ganda oh. Exo Persian. Puro babae ang puti, no?
Hindi, isang lalaki, dalawang babae.
Ah, may isang lalaki.
Pera rap,
Yan lang paninda ni Tatay Boy ngayon. Ayan, baka interesado kayo sa mga pusa niya, kontakin nyo na lang si Tatay Boy.
0992-370-1877.
Taga Bacoor, Cavite. Thank you po. Magkano kuya? 2.5, bisikleta.
Tubag na, tubag! Pauwi na!
Ang ganda ng kulay, no?
Blue Brahma eh.
Blue. Ayan, sa mga naghahanap ng sisiw, Brahma. Ilang piraso na lang yan.
Ah, lima na lang yan. Nabili na yung ano.
Ang ganda oh. Quality mga boss. Brahma. Belonski, magkano isa?
350 na lang.
350 na lang ang isa. Ang ganda oh. Quality to. Tingnan niyo yung paa oh. May balahibo no. Sisiw pa lang. Yung maliit dyan, yun yung babae no.
Ito na, babae na yun. Sure na itong babae.
Ito no, maliit. Nakalipad na no. Ito babae daw. Ganda. 350 mga boss. Ano pa dala mo Kuya Lonsky?
Ayan, si Rama.
Na may Serama siya oh. Magkano isa?
Ayan, Trayo, 1-2.
Pagkatrayo, 1-2. Itik natin boss.
Oh, 20 lang isa. Malalaki na.
Kaya mga boss, 20 lang isa, malaki na. Itik.
Ayan, sisiw ng bibi, oh. Murang-mura, 75 na lang.
Ito bibe. 75 na lang.
75.
Bibe.
Ito, mga native naman, oh.
Sa native,
450 na lang.
450. Ito bibe rin to no.
Oh, bibi. Ay, hindi.
75 din.
65 lang yan. 65.
Mas mura, 65.
Ayan, dalawa 350, pares 350.
Dalawa 350.
Mga pangalaga.
Ito,
120 lang isa.
120 lang isa. May gansa ka rin ah. Peking duck na bili na. Sa gansa magkano isa?
Isa, 1-2 na lang.
1-2 ang isa. Kaya mga boss, kunin natin yung contact number ni Kuya Lonsky. Baka kursunada niya to. Maganda tong Brahma niya. Number mo Kuya Lonsky.
0948 868 0499. Lonsky Santos Mendoza po. Dulong Malbon, Pulilan, Bulacan.
Yun, salamat. Kukunin ko tong babaeng Serama ni Kuya Romel. Binigay sa akin ng 700 lang. Hindi pa nag-iitlog yan, no?
Nagitlog yan. Dalawa.
Dalawang beses pa lang.
Oh, dalawang itlog pa lang na Eh, ano pa yan?
Dalawang itlog pa lang.
Pasal yan.
Yan, solid quality. Napakaliit to.
Super liit yan. Maliit ko sa itim na ganyan.
Panalo.
Meron pang kapatid yan, tatlo.
Para madagdagan yung babae nating Serama.
May tatlo pa yan kasama kapatid yan. Ganyan din kalalaki.
Magkano binebenta?
Bali, 10K po siya. Negotiable naman.
10K. Parehong lalaki yan?
Babae to, babae at lalaki.
Isang lalaki, isang babae. 10K. Dalmatian. Itong Chihuahua.
Opo, Chihuahua.
Magkano isa?
3.5 po, 3.5 po siya.
3.5 lang sa Chihuahua. Ayan. Yan lang po dala nyo, no?
Ito ko pa daw.
Ayan mga boss, baka interesado kayo dito. Kunin natin yung contact number.
Bali po, taga Marilao po ako. Pwede niyo po akong kontakin sa number ko, 0936-777-0899. Ruby de la Peña po.
Thank you po ah. Persian niya ate, no?
Persian.
Babae yan.
Lalaki po.
Lalaki. Magkano po binibenta yan?
5 lang.
5,000. Ayan mga boss, baka walang papel kaya mura.
Wala kasing papel kaya mura lang. Wala.
Ayan mga boss, baka interesado kayo sa Persian, 5K binibenta. Contact number ate.
0977-052-4853.
Taga saan po kayo?
Diyan po sa may Santa Maria.
Santa Maria. Ayan, kontakin nyo na lang mga boss kung interesado kayo. Salamat po.
Thank you.
So ayun mga boss, nakapasyal na naman tayo dito sa Bocaue, Bulacan. Nakita na naman natin ang mga iba't ibang klaseng hayop na binebenta. Nakabili na naman tayo ng isang babaeng Serama. Okay mga boss, pauwi na rin ako. Dito ko na lang tatapusin tong video na to. Maraming salamat sa pagsama. Kita-kits na lang ulit tayo sa susunod na video.